Ayan nga, mga kasari, is today is Wednesday. At ayan, nakapagpamili na naman kami ni Javi. Parang kailan lang, itong linggong ito, nakapag-grocery ako ng tatlong beses. Kasi syempre, medyo mahalina tayo dahil nga bakasyon yung mga bata at nandito lang sila. Hindi katulad pag mga schooling time, ito is talagang matumal ako. Talagang hindi ako nag-grocery. Talagang inuubos ko yung aking mga paninda. So ngayon, ayan, himala at nandito yung mga estudyante sa bahay lang nila is medyo mahalina tayo at isi-share ko sa inyo yung aking mga ipinamili na naman. At syempre, pagkatapos ko yan isi-share sa inyo, magdadancing na naman ang inyong kasari sa pagdi-display. Syempre, gano'n naman talaga at nagsishare ako kung magdi-display ako ng aking mga paninda. So, ito yung aking mga binili, mga kasari. So, ayan yung aking mga iginocery, mga kasari, parang kailan lang is nag-share na rin na naman ako sa inyo na nag-display ako ng kaunti sa aking tindahan. At syempre, nandito pa rin yung aking mga dilata, oh. <laughs> Oh, di ba? Bongga. Nandyan pa rin yung aking mga dilata na na-share ko sa inyo nung isang araw na hindi ko pa siya na-display dahil lalagyan ko pa siya ng presyo. Pero hanggang ngayon, nandyan pa rin. Nakapag-grocery na lang ako uli. Ayan, oh, yung aking mga pinag-grocery uli. At nandun pa rin yung aking mga, ano ba yan? Yung aking mga dilata. Hindi ko pa rin siya na-display. So, mga dilata pa rin naman yung aking mga ipinamili, mga kasari. Ayan. So, umabot lang yan siya ng 1,000 mahigit. Siyempre, tatlong plastic na lang na naman yan dahil alam niyo naman yung 1,000 ngayon, di ba? Kukunti na lang yung mga napapamili sa 1,000. So, i-display natin yan, mga kasari, mamaya. O, di ba? So, i-share ko lang sa inyo yung aking mga padilata dyan. Kaya mga padilata talaga yung aking mga ibinili, mga kasari, dahil ayan nga, kung nakita nyo. Wala na. Wala nang laman yung aking mga padilata. At the same time, yung isang dilata ko dito, <laughs> talagang hindi ko pa siya na-display kasi nga, di ba, tinamad ako. So, yung aking mga pabiskwit dyan, ganyan na lang talaga yung estado ng aking mga pabiskwit dyan. Hindi ko na yan dadagdagan. Bahala na si Batman. Lalo't lalo na yung aking mga pachichirya. O, di ba? <laughs> Bahala na din si Batman dyan dahil syempre napobya na ako at dahil dun sa na-experience ko na nakupasan ako at nakunatan, talagang ganyan na lang karami yung aking pachichirya at yung aking mga pabiskwit. Syempre yung aking mga pa-candy, yan na lang din, oh, kung nakikita nyo. Di na talaga ako namili, mga kasari, ng maraming candy dahil yun nga, start nung nakunatan ako at nakupasan at nag-iba yung lasa ng aking mga candy, hindi na ako bumili. So, ayan. So, sa susunod, mga kasari, ang i-grocery ko na naman yung aking mga sabon dyan. Ayan, dahil kokonti na lang, o, di ba? Oo. So, i-display ko yan mamaya, mga kasari, at ayan na lang muna yung aking estado ng aking tindahan. O, di ba? So, sa ano, sa Friday, mamimili ako ng aking mga soft drinks. Ayan, dahil kukonti na lang din yung aking mga soft drinks. So, ayan lang, in-update ko sa inyo. Ayan, <laughs> talagang itong literal na hindi ko pa talaga na-display. Ganon katamad ang inyong kasari. So, ayan lang.